Magandang hapon po sa inyo, Alexander Lexter Jules, nagbabalik para sa inyong update ngayong mga oras na ito. Yes, mga kaibigan, let's go na! Update na tayo kay Marydale Maymay Entrata sa mga oras na ito. Anong balita, Maymay? Saan ka na ba, Maymay? At anong meron? Hala, sana ito na. Naghahanap na po ng uh, tawag dito, episode ten ang mga sumusubaybay sa I want T F C at saka sa Netflix, mga kaibigan. I think napanood ko na ang episode ten kagabi, mga kaibigan. Ala, sabi dito ni Dindin, wala pa yung episode ten sa I Want. Meron na po ba sa Netflix? Meron na po, napanood ko na po. At nako, bino, binugbog na. Binugbog na ni Gwen or ni Luyanong si Maymay Entrata at nag-faint po ito. Akala siguro ni Luyanong ay patay na. Pero sabi dito ni uh, Dreamscape, simula Lunes, ah, nung Lunes yan mga kaibigan, December eight, ooh, sa Lunes pa pala lalabas si A J Falcon sa La Playa Roja. Kasi nga po kagabi ay lumabas, ay kagabi ay ilalabas pa lang at ngayong gabi ay ilalabas pa lang si Mister E J Falcon para isalba ang La Playa Roja, mga kaibigan. Kagabi kasi ay binugbog pa ni Gwen si Luna Javier. Pagkatapos tumi-, tumigas kasi ang ulo ni Luna. Si Maymay Entrata kasi sabi niya hindi siya mapakali at nangangamba siya para sa buhay ni uh, Liam Roja or ni Donny Pangilinan, mga kaibigan. Kung kaya dali-dali siyang umalis sa kinaroroonan nila ni uh, Olsen or ni kyleecharri at hindi na ito napigilan ni Kyle, mga kaibigan. So kung kaya nako, sa paghanap niya kay uh, Donny ay hayun at nabugbog uli siya ni Gwen, mga kaibigan. So yes, dahilan sa paparating ang uh, Team E J Falcon sa La Playa Roja, may nakita tayo sa aabangan. Nako, magtatrabahong muli ang mga Ta- tama ba kaya ako na magtatrabahong muli na parang normal ang mga empleyado ng uh, La Playa Roja? Aba, hindi natin alam kasi nga medyo nga psych, may pagka-psychotic itong si Joel Torre sa La Playa Roja. Pero hayan, every time na mabasa akong post na advance na napanood ko sa Roja episodes, binabalik-balikan ko ang I want application to check if merong bagong upload. Pero wala pa pong bagong upload, mga kaibigan. Yung kaba natin talaga sumabay, parang gusto din natin tumakbo at magtago. Pero wish ko talaga always, di sila maabutan ni Dos. Parang para serial killer kasi si Dos, mga kaibigan ako. Kung mala-psychotic itong si Joel Torre na nakikita yung patay niyang anak na si Ayen, eh ito namang si Dos ay Napakakulit, parang vampira mga kaibigan, pero walang takot. Magaling po sa action itong si Dos mga kaibigan at uh, kaya relax na relax lang siya. Mm. Sheng Sheng is saying ganyan na sila. Uh, di naman inaagaw ni Maymay si Donato. Bakit takot na takot kayo? Nag-P M ka pa sa akin talaga, no? Ikaw kaya pretty ka ba? Nagtago ka ng account, takot lang? Kasi nga daw, sabi, di type ni Donny ang Maymay mo. Wala sa standard ni May, si Maymay. O, ni Maymay. Ang gusto ni Donny, no? Si Belle lang. Ang love ni Donny, pretty young and fresh. Na, wala tayo doon. Kung sila nga ay magkakaibigan, ay why not? Kasi nakikita naman natin na talagang uh, sweet-sweet itong si Donny and si Belle Mariano. Antay na lang natin ang dulo kung sila nga ba magkatuluyan mga kaibigan. Ana Marie Guzman sa episode ten, ako pa ang mas naunang sumigaw kay Mam- Mama Ona. Natawa na lang ako sa sarili ko. Yung mapapariak ka ng bilis dahil dali! Ayan na po ang hostage taker mga kaibigan. Pero sa bilis ng mga pangyayari sa Roja at wala silang planong i-delay at walang planong dahan-dahanin ang storya, nako, dire-diretso po sa kabilisan. Kung kaya, kung may mamiss kang episode, hindi mo na alam saan nanggaling ang problema at paano nangyari ang mga nangyayari. So dapat wala kang mamiss at sunod-sunodan mo siyang, uh, sun- sundan mo siya, sunod-sunod ang bawat episode nito gabi-gabi mga kaibigan. Sobrang natuwa daw si Gianna kasi nga daw po hindi nahuhulaan ang susunod na mangyayari. Gusto ko to yung unpredictable kaya lang nakakabitin ng sobra, no. Basta para kay Maymay, go lang. Hihintayin yan, O M G. Walang episodes ng two days. Bakit kaya? Dahil ba si Maymay ay nasa hospital mga kaibigan? Dahil ba ang kanyang uh, next shooting or filming ay nasa hospital po? Nako, nakita natin yung mga pa-behind the scene ni Miss uh, mm, nasa Facebook, nakalimutan ko yung pangalan niya, na naka-wheelchair po si Inday at nandoon po si Donny Pangilinan. At nako, pang ilang hug na kaya yun mga kaibigan na. Diyos ko, mas lalong magagalit yung mga sumusubaybay kay Donny and Belle dahilan po dito sa nakailang hug. Ang sabi nga nila, bakit sabi niyo walang love interest? Bakit parang meron? Hindi po meron.
Magkakaibigan po sila at normal po na mag-aalala ang isang Donny at kyleecharri. Sa ang tingin ko pa nga dito ay magkakaroon ng love triangle itong si Donny, Kyle and Maymay, mga kaibigan. Na oh, sabi pa ng iba, hmm, wag kayo dyan, fans daw ni Belto. Ang sabi daw, hmm, mas magaling na di hamak si Louyanong kumpara daw kay Maymay. Naks naman. Hayaan mo na kasi nga yan yung mga role nila sa serye. Kaya ba ni Belle yung uh, pinagagawa ni Maymay? Kaya ba ni Maymay, ni Maymay yung pinagagawa ni Belle? Huwag nating ikumpara kasi pareho po silang magaling sa bawat craft na ginagawa nila. Kay Belle naman kasi ay iba ang genre kumpara kay maymayentrata. At ang i-comparison mo si Gwen at saka si Luna, talagang maglalaban sila. Talagang matira ang matibay kasi magkakalaban sila. Hindi sila tawag dito body-body. Sila po yung talagang uh, itinakdang maglalaban sa Roja, sa uh, martial arts, sa barilan at sa suntukan. Oh, grabe naman yun. Eh, kahapon ay kagabi nga ay natamaan yata ng siko ng isang Gwen ang Luna, kung kaya ay oh, na laglag sa lupa at nawala ng malay. Akala siguro ni Gwen ay patay na. Naku, sabi pa nga na, baka mamaya kapatid pa ni Maymay itong si Gwen, no? Kasi nga po hindi alam ni Maymay yung mga where, uh, ano nang nangyari dun sa mga kapatid niya na nasa probinsya niya, sinabi niya. Uh, ang ikinatuwa lang natin dito ay tama nga itong mga mga saloobin ng netizens, mga kaibigan, na napaka, napaka tawag dito, unpredictable po ng Roja. And yes, mga kaibigan, meron po tayong magandang balita niya hatid sa inyo. Wow, ang lakas daw ng Roja at nakakatuwa. Bakit? O, diba? Sabi dito ni Papi P H five oh eight two three, ad accounts. Kasi nga po itong si Roja ay ba, diba? Uh, isinahimpapawid ito ng A B S C B N, Kapamilya Online Live, at ng T V five, mga kaibigan, sa primetime bida. Uh, dahil dyan, syempre, naglalabasan itong mga iba't ibang ads. So dito, dahil sa lakas ng Roja, inulan po ito ng maraming advertisement. Nako, eh, hindi mo mabilang. Nasa dito, sixty-two. Ikumpara mo doon sa advertisement daw ng uh, kabilang istasyon na halos kasabayan ng oras ng Roja. Ang tawag dito ay Sanggang Dikit. eight fifty-five p m Ang uh, Roja ay, ang oras ng Roja ay, anong oras ba ng Roja? Primetime bida din to. Magkasabayan yata talaga sila mga kaibigan. Ang Roja ay kumuha po ito ng sixty-two advertisement. Okay, bilang tayo dito. Basta tayo ng iba, ilan ha? Okay, nandito si Tide Expert, Head and Shoulders, Vicks VapoRub, Sangobion, Sangobion Iron, Old Spice, Old Spice, Joy Dishwashing Liquid, Oral-B, Myra E, Bioflu, Ariel and Downy, Pantene Bond Repair, uh, Neurobia-, Neurobion, Tide Expert Clean Liquid, Uh, Game Zone, Ariel, Downy, uh, antibacteria, Selecta, Bonggang Birthday, Barangayan sa Bacolod, Bear Brand Bumper, C D O, Red Horse Beer, Tide Expert Clean Powder fifteen, Head and Shoulders Cool Menthol, Ariel six sixty grams, Downy Mystic fifteen, Downy with Ariel fifteen, Oral-B Electric fifteen. O, di ba ang dami? Hindi ko mabasa lahat. O sige, basahin na lang muna natin ditong sa G M A's Free T V channel na Sanggang Dikit. So, ang meron sa kanila ay labing apat lang po mga kaibigan. Meron ditong Ajinomoto Ultimate, Palmolive Naturals, Jollibee Pasko, Knorr Sinigang Mix, Robitussin D M, Del Monte Spaghetti Sauce, Chicken McDo, Nescafe Creamy White, Ajinomoto Crispy Fry, Knorr Liquid Seasoning, Energen Champion fifteen, Knorr Sinigang Mix, Palmolive Naturals Aloe Vera, K F C Chews, and Match fifteen. O diba, ang bilis kong binasa lang kasi fourteen lang. O samantalang dito, uulit-ulitin ko tong napakadaming sixty-two na advertisement. Kung kaya, napakaigsi lang po ng, uh, ng ito palang dahilan kung napakaigsi ng Roja sa T V, mga kaibigan. Kasi sa dami ng mga advertisement, hindi niya maubos-ubos i-play lahat yan kung hahabaan niya ang Roja serye. So dahil sa dami ng pumapasok na advertisement, kailangan niyang igsian ngayon ang pag-play ng, uh, episodes ng Roja sa, sa T V, free T V mga kaibigan. So isa yata yan sa kinonsidera ng Dreamscape at ng A B S C B N Management. Kung kaya napakahaba po ng serye, eighty episodes. I do not know kung matapos yan in, uh, the given time na talagang na-foresee nila na hanggang dito lang yan, hanggang March lang yan. Kasi nga po, may mga araw na hindi pa na-play yung mga episodes. So, Sa Netflix, okay lang kasi everyday naman naglalabas ng episodes. Pero yung pareho niya na nawala daw sa ere itong uh, Kapamilya Live, ano, <coughs> ayan, nabilaukan patuloy ako. I mean, <clears throat> nasamid. So yes, so nasan pa ako? I was talking about Kapamilya Online Live. Yeah, sabi nila wala daw episodes one to five sa Kapamilya Online Live. They were checking for that one, asking and looking. Pero hindi nila makita dahil ano po ang sabi doon ay nahack po ang um, ang YouTube channel ni A B S C B N. Pero I think nakabalik na po kasi nga po ay kumuha na ito ng four hundred seventy-one thousand views kagabi, mga kaibigan. And so yes, uh, hi on. So mapapanood nyo na uli sa Kapamilya Online Live at pwede nyo ulit-ulitin i-replay ang uh, episodes one to eight, mga kaibigan, kung saan makita ninyo ang lumilipad na isang Marydale maymayentrata like this. Yan, sige, sige. So yan mga kaibigan. So hindi lang yan. Yan yung unang encounter ni Maymay Entrata and Miss Lou Yanong. Kasi nga po, kagabi po ay yung pangalawang hindi ka na nadala, ha? Sabi ni Gwen ha. Sabi ni Lou Yanong ha. So kung ay, ayun, nasipa ulit. She was trying to hit yung paa nga ni, Lu, ni Lou Yanong na nabaril ni um, Donny Pangilinan, mga kaibigan. Pero but then, the strength of Lou Yanong ay talagang sigurong mab, maano, mabigat ang kanyang kamay at ang kanyang mga sipa. So kung kaya, hayun, at uh, walang malay po ang isang Marydale maymayentrata. So yes mga kaibigan, kung babasihan natin ang I one T F C, nako, nahuli kayo ng ilang araw. So kung kaya napaka-advance po ng uh, sinasabi ni Alexander Lexter Jules. Kasi ang access ko lang po as of this very moment ay ang Netflix. So kung kaya napaka-ahead ko po. Kung kaya kung ano-ano pinagsasabi ko, hindi nyo kayang sundan. Not unless na lang kung kagaya ko ay Netflix ang pinapanooran ninyo. So yes, uh, dire-diretso pa rin po ang ating pa-update sa ating channel. Though nagka-mix-mix na po ang mga video clips kasi hindi natin pwedeng ilagay ng uh, plain lang. So pasensya na po kasi sa gusto nating maibahagi yan, ay ayun, uh, chinap-chap na po natin yung uh, video at uh, maigsi na po ang naibibigay natin sa inyo mga kaibigan. So yes, yan po ang ating latest update on Roja and Maymay Entrata sa mga oras na ito mga kaibigan.
I do not know kung mailalabas ang episode twelve today or episode eleven. Pero yes, we are willing to share with you yung napanood natin kagabi na kung saan nahuli itong si Liam. At dahil wala siyang choice, kailangan niyang ituro ang kinaroroonan ni na Kyle and Maymay Entrata. Uh, sa kasamaang palad, hindi kasama si Maymay dahilan po sa siya po ay nabugbog na ni Gwen or ni uh, Louyanong. So, mga kaibigan, yan po ang ating napanood kagabi. So, hanggang doon tayo sa nawalan ng malay si Maymay Entrata habang papatayin na ang uh, mag-iina at maglolo na si Kyle kasama si uh, Maddie, mga kaibigan, sa dalampasigan. So alamin natin kung anong mangyayari sa kanila ngayong gabi. Samantala ay uh, ibibigay ko sa inyo ang ilang clips sa mga nangyari kagabi para kayo ay ma-update natin sa episode ten or episode eleven ng Roja, mga kaibigan. Ooh, sabi ni Luni Nuni, sige nga eh, I dare Dreamscape and A B S C B N na daily ang airing ng Roja, binibitin nyo kami eh. Ayun. Paano hindi kayo mabibitin? Eh, napakaigsi nga lang ng kanilang binibigay dahilan sa kadami nila ng advertisers, mga kaibigan. Alexander Lexi Jules, yan po muna ang ating pa-update sa inyo. Huwag na natin munang intindihin ang mga negative uh, comments ng mga netizens. Kasi nga po, uh, ganun talaga ang mga bashers. They want to bring Maymay down, but then we, our job is to bring Maymay up, not to bring her down. Alexander Lexi Jules, magandang gabi sa inyong lahat.